Muling nagkaharap sina Manny Pacquiao at Timothy Bradley sa presscon ng kanilang ikatlong laban. Humingi ng suporta si Pacman sa lahat para sa tinaguriang niyang huling laban.
Si Bradley naman ay nangakong patutunayan daw ang kanyang sarili sa pagharap niya kay Pacquiao. At tila nakuha pa niyang ikampanya ang pambansang kamao.
Umaaksyon mula Las Vegas, Nevada, si Lyn Olavario.
Walang away o palitan ng maaanghang na salita nang magharap ang Team Pacquiao at Team Bradley sa kanilang press conference sa MGM Grand sa Las Vegas. Naging emosyonal si Bradley nang pasalamatan ng pamilya, ang asawa, trainer, ang Top Rank at HBO. Nagpasalamat rin siya sa Team Pacquiao.
And Team Pacquiao, lastly, man, thank you so much for this opportunity. I know you could have went somewhere else. I really appreciate it.
Sa labang ito, malaki ang nakataya para kay Desert Storm. Si Manny Pacquiao naman, pamamaalam ang naging tema ng speech. Sasabak na si Pacman sa kanyang huling laban, kaya meron siyang gustong iwanan.
And one thing that I want to leave in boxing is to be, even though I accomplished everything in this arena of boxing, I want to give inspiration to everybody that whatever we have done and accomplished in life, we should humble ourselves before God and before man.
Nananawagan naman si Manny ng pagkakaisa sa kanyang darating na laban.
Baka po ito na yung huling laban ko na masasaksihan ng buong sambayanang Pilipino. Eh, isa po ang maiwanan ko sa inyo na magkaisa po tayo sa ating lahat. Walang halong politika. Ito ay para sa ating lahat.
Humingi rin ng suporta si Pacman sa mga hindi pa nakakabili ng ticket o nakakapag-subscribe sa pay-per-view.
And the money that you paid for boxing support us. There's a lot of family, thousands of family in the Philippines. You have that money. And I'm not keeping that alone. And you share that. I
Kung si Manny, time out muna palayo sa politika, tila ang Amerikanong kalaban pa ang nangampanya para sa kanya. Hindi raw nagustuhan ni Bradley ang nabasang artikulo na sinasabing kailangang maipanalo ni Manny ang laban para magtagumpay sa senatorial race.
Because he's shown over and over that he's for the people and he's by the people and that he's a man of his word. And he's always shown that character, integrity. And I think he's the right man for the job, honestly. He is truly, truly, to me, the only one out there that's going to do right for the Filipino people in the Philippines. The only one.
Mula sa Las Vegas, Nevada, umaaksyon. Lyn Olavario, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.